Okay guys, syempre welcome back sa ating channel, PC Basic Tips. Kasama ko nga pala yung aking bunso, ICT. Yan, nag-aaral siya sa Laco ICT. Ngayon, silipin natin yung ginagawa niya ngayon guys. Tara. Okay, ayan muna pala yung ating computer shop. Wala na naglalaro kasi mag-aalaw na na. Okay, ito yung mga pinagkakaabalahan niya ngayon. Ayan, tapos naghinang siya, naghihinang na kay Bunso, no? Yan ba talaga ano sa ICT?
Sa robotics.
Robotics? Okay, sa robotics daw yung ICT. Pero mga ano kayo, di ba?
Coding. Tsaka sa robot.
Pangkalahatan. Ito yung hininang bunso ko, guys. Eh.
First time.
First time ng hinang. Ayan. Tapos, pinagamit ko siya nung panghigop. Ayan, panghigop. Ang kadalasan mong makikita nyong gumagamit nito yung mga unang mga technician o electronician. <laughs> Eh, ito, alam nyo yan kung nag-aano kayo, na nagre-repair kayo ng mga ano, ng mga board, alam nyo yan, di ba? Panghigop. Tapos yung panghinang. Okay yan, yung ginagawa niya, bali hininang, ano niya yan eh, hininang. Kakaundal-utal pa ako. <laughs> Bali, ano gagawin natin yan, so itetest natin. Ko-convert siya dito? Dito? Ano mangyayari?
Pag tinap yung ID, parang
Okay, tingnan natin kung ano mangyayari yung hininang niya, kung working ba.
malalaman.
Grabe guys, well pa yung mga gamit niyang sa kailangan niyang gawin. Yan, ICT. ICT. Nakuha mo ba yung cord?
Ano pa?
Nung ano?
Oh.
Yung inano mo sa akin? Hindi dito ko nilagay yun eh.
Sa gitara ba?
Hindi, yung extension para dun sa board. Nakita mo?
Hindi pa na ako.
Gagana na yan pag sinalpak natin. Sinalpak mo?
Ko-code pa rin.
Iko-code pa. Mga iko-code pa pala.
Post mo muna.
Oh, ipopost natin, ika-cut natin, pagbalik natin, yung ready na. Okay, tingnan natin kung working ba yung hininang niya na yun. First time nung naghinang. Yun, oh. <laughs> Nasalapag yung panghinang natin. Okay, cut natin. Tapos balik tayo kung working yung ginagawa niya na yan. Okay guys, at ngayon balik na tayo. Ayan. Yung, eto nga pala, balik tayo. Nasa nila yung ano mo dyan, ni hininang. Ayan. Ayan yung kanyang hininang guys. Working. Working. Okay, tapos encoding ba yan?
Coding na.
Coding? Coding, ito. Ito yung coding eh.
Pag tinap yan.
Pag tinap, lalabas dito sa laptop.
Hindi. Ito yung card.
O, ito yung card.
Pag tinap mo dito, mag-green, tapos lalabas dito, access granted.
Access, sige nga, try natin.
Wait lang. Upload ko lang. Nawala.
Okay. Itong ano. Ayun.
Ayun.
Ayun, no.
Ayun, lumalabas din.
Pag nag-green, may lumalabas na code. Yan. Okay naman ba yan? Kahit i-share natin sa video, wala namang ano yan.
Wala. Tapos ito yung
Encoding. Tapos, ito, pag tinap, ay, mag-green, no? Guys, nag-green. Galing, ano? Ayan, oh, mag-green. Oh, tapos lalabas yung code dito. Yan. Tapos ito,
isang per dot dito gagana.
anong kulay?
Magre-red siya.
Magre-red.
Tapos access denied.
Access deny. Mag-access deny. Okay.
Kasi ito yung tamang card.
Ah. O nga, pag nag-red, ibig sabihin, access denied. Ibig sabihin, hindi yan yung tamang,
Ay, card.
ha?
Tamang card.
Tamang card. Ito, tamang card. Galing, no? Yun, no? Access denied. Tapos, pag ito, yun, nag-green, ibig sabihin, tama yung card na ginamit. Ano? Galing, no? Ayan, no? Basic. <laughs> Tapos yan, pwede siyang, ayan, no?
Ito natin.
Mapapagana yung ventilador niyan. Ay, LEC. Ha! Bangis! Gumagana yung LEC, guys. O, kita mo, di ba? Kailangan mo, no? Tatalino na ng mga estudyante.
Lamig.
Galing, no? Guys, tingnan naman.
Lupit.
Ang bilis lang uminit nito.
Eh, ito, gumagana pa ba to? Ito yung ano, di ba?
Oh, ay mahirap po, ay ano pa. Kakabit pa yan.
Hindi, ano ba yung tinatype mo dati?
Diyan yun.
Ah, dito? Tinatype. Ito yung ano, no?
Yung nilagay ko yung TG1. Num sa ano yun.
Yung,
Parang keypad.
Okay guys, oh. Electric fan. Mini electric fan.
Joystick pa dito. Mini fan.
Nakakatuwa kasi guys, kasi siyempre, di ba? Bumubuo tayo ng mga PC, pero hindi ko man alam to kung <laughs> paano. Basic, no? Nakakatuwa. Okay, yun. Ayun lang guys, at working naman yung hininang niya. First time nung hinang, first time lang naghinang yung bunso ko guys. So, ayan, oh. First time yun. Oh. Ito, hindi pa siya ganun kapulido, pero working naman yung pagkahinang niya. Kita nyo naman. Tapos gumagana din to. Tamang card. Pwede yan kahit ginagamit mo yan, itatap to.
Oh.
Yan o, magigreen.
Ano, nawawala eh.
Ah, nawawala.
Upload ko ulit.
Ayan.
Ayun.
Test.
Ayun.
Ayan.
Humina nga lang. Humina to.
Ah, mahina. Oh, pero kanina, nakita nyo naman, ayan, maandar, mahina. Mahina. Yun lang. Guys, at ayan, working, all goods. Di ba? Susunod, sa kanya na lang din ako papahinang. Kung naaalala niya, gumawa siya na Ethernet cable, working. Tapos ngayon, first time manghinang, working din. Okay, update na lang ulit ako, guys, kung ano pa pwedeng ma-share ko dito sa ginagawa ng bunso ko. Nag-aaral siya sa Laco, Malolos. Okay guys, let's go!